Inang yun.
Nakikita niyo yan? Yung mga ganyan, yan yung bakas ng pagkamatay ko. Yung lahat ng pagkamatay ko dito sa P V P arena na to, pre.
May nag may nagraran doon, may nagraran doon, oh. Oy, may nagraran doon.
Ay! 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 Ay!
May nag pre, may hinanakit dito, may hinanakit sa arena, pre, oh.
Meron akong inanakit eh. Pinapatay niyo kasi ako lagi.
Yoso, Yoso baliw. Oh, Bishop versus Dexy, na ako.
Ang, ang dami kong bakas ng pagkamatay dito.
<laughs> Oh, patay ka.
Oh.
Oh. Yoso, Yoso, Yoso. Nagrereklamo to si Bossing, oh.
Ay, hindi ako nagre-reklamo.
Bossing, ah. Bossing, ba't nagre-reklamo ka, bossing?
Nagrereklamo.
Hindi, boss, nakikita ko lang kasi
Yung mga
Ayusin na.
yung box ng pagkamatay ko dito.
Sabihin mo sa akin, bossing, aayusin natin yan. Ayusin natin yan.
mga ar- mga bakas daw ng armor niya, pre, pinagpapalo siya.
<laughs>
Pre, pinapalo.
Di, boss, ito dito.
Ano Ano?
Sa buong P V P arena, nakabakat yung pagkamatay ko.
Pag nakaganyan talagang armor, boss, mainit ang mata, boss.
Na,
Mainit mata ng tao na armor, boss.
Ay, ganun ba yun? Oo.
Pag nakaganyan ba, pag ganyan ba
Oh, bossing, kailangan naka-netherite ka rin, boss.
Wait lang, palit ako armor.
katulad sa inyo, hindi na ako mapapatay niyan?
Si Karya.
Um, team.
Ay, ganun.
Go Karya, balatan mo yan.
<laughs>
Tawa na ako sa mukha nyo.
Quit ka na.
Bossing, wag! Ang sakit, ang ina, naka-fire aspect,
Ano na daw yung armor ni Amino.
Ay, gago.
gago.
Nga pala. Ano sabi mo?
Yan, daldal mo kasi, puro ka daldal eh.
Amino, my friend. Asa siya?
Inalipusta ako dito eh.
Wala
Oh, ito, ito, ito.
Ayoko na, ayoko na.
Go, go.
Bossing, nari, naririnig ko na naman si Bossing, naalipusta na naman.
<laughs>
Bossing!
Bossing!
Aray ko, tangina ni Bishi, ba't kaya pinapalo natin?
Inalipusta ako na naka-fire aspect, boss.
Wait lang, bigyan kita ng ano.
Wala ka ng Dexy.
Kailangan mo ba ng ano, Amino? Kailangan mo ng stream?
<laughs> Naalipusta na naman,
Ano ba kailangan?
Patay.
bossing.
<laughs>
Oo, oh, bossing.
Print the next armor. Ito.
Medyo armor ka na, bossing.
Bossing! Boss, wag!
Ender Pearl.
Boss! Baka magkaano tayo dito, magkatos tayo dito, boss.